May gustong patunayan itong si Super Frince at ang Fnatic Onic Philippines na hindi totoo ang EVE last game curse para sa kanilang kupunan.
Oo.
Sa may gitna naman, River Manipulation mula kay Super Frince. Ay na Turtle, nakuha na si Pablo Tino ng kilaban si Eric si Eric Shiki mamamatay din.
Kelra?
River Manipulation from Super Frince. At si Do, naka-double kill na dito kagad itong si Kelra. Buhay pa rin si Kirk.
Wow!
Nadamba pa itong si Ezekiel. Na Shadow kill, pinagsaluhan ng limang miyembro ng Fnatic Onic Philippines ngayon.
Wow!
Tumba si Ezekiel, si Ezekiel, David Fabian. Ngayon na wala na rin itong si Aran. Dire-diretso ang Fnatic Onic Philippines. Dun sa may bandang ibaba naman na magiging puntirya nila. Hera, grabe naman, napakalalim River Manipulation. At si Ezekiel ay napaatras na nga rin lang. Pasok dito si Fabian, pero makakalabas ba? Yes sir! Kaya lang not for long kasi si Kelra ay mga pana pa.
Ay!
Itong miyembro ng Team Liquid ng Fnatic Onic Philippines yun.
Gilbert?
Habang pasok ang Team Liquid Indonesia, River Manipulation nagamit din.
Oh no!
Gimit na yung dalawang miyembro. Aaron Shiki nakakuha ng kill. Naku, delikado at ang Fnatic Onic Philippines dito, pero tinatapos na ni Kelra ang laban na ito.
Kelra!
At uh, Kelra, kalma muna, kalma muna, kalma muna.
Kalma muna.
Wait lang, may mga minions pa sila nakasama dito. Tatapusin na nga ni Kelra at ang kasaysayan para sa five feet. Fnatic Onic Philippines
Lakas ng Pinas pa rin ang mananaig!
na Pinas!
Would have been really crucial. Pero kung sisilipin nyo, there you have it. M V P.